Hello guys! Magluluto ako ngayon ng mix adobo. Gusto ng asawa ko, pork ribs adobo. Gusto ko naman chicken adobo. So unang-una, lutuin mo muna yung ribs mo dahil mas matagal siyang maluto. I-mix mo na lahat yung mga ingredients. Lagyan mo ng bawang, sibuyas, black pepper, soy sauce, saka tubig. Yan guys. I-boil mo lang siya ng mga twenty minutes. Yan. And then after twenty minutes, ilagay mo na yung chicken mo sa taas. Yan. Dagdagan mo ng konting, kontimplahan mo lang siya kung dagdagan mo pa siya ng soy sauce saka black pepper. Then after that, lagyan mo siya ng balsamic organic vinegar. Yan ang sikreto ng napakasarap kong adobo guys. Balsamic organic vinegar. So lagyan mo siya and then after that, iluto mo ulit siya ng mga additional five to ten minutes. Ayan, luto na ang aking mix adobo. Thanks for watching guys. Please subscribe. Thank you.